Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga S S S pensioners at members dito sa ating bansa. Sino nga ba ang may karapatan sa pag-claim ng cash funeral benefits ng isang namatay na miyembro ng S S S? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa official Facebook page ng S S S.
Ang funeral benefit po o ang benepisyo sa pagpapalibing, ito po ay cash benefit na ibinibigay po sa sino mang gumastos sa pagpapalibing ng namatay po nating miyembro. Hindi naman po kailangan na kamag-anak ng namatay na miyembro ang mismong claimant. Basta po kung sino po ang nagbayad sa pagpapalibing at sa kanya po nakapangalan ng resibo mula sa punerarya, siya po ang qualified na tatanggap ng benepisyong ito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!